Yo, what's up mga boss? Magandang hapon po sa ating lahat. Ay, tanghali pa pala. At yun, nandito tayo sa may Sirib ba ni? Sirib Upper po. Sa banda, sa Calinan ba ni siya nga kon? Calinan, no? At yun, nandito tayo, no? First charity po natin. So, siyempre kasama po natin itong mga ating mga kaibigan po yan, no? So, si Padrones Vlog. Andito pala si Ohay. Yeah, Ohay. Si Padrones Vlog. At si, yan, Michael. At yan si Pogs TV. At yung, yan, ang may-ari po ng kalupaan dito, yan, no? Si CJ. Ayan, maraming salamat. So mga boss, yun, andito pala yung mga tsinelas po na ibibigay po natin. Yan. So kasi yun nga po, 48 po ito na piraso, ngunit 14 lang po muna yung mga maibigay natin kasi yung mga kampo dito, no, alam niyo naman yung kabahayan po dito ay kunti lang po. So yung mga bata medyo yun, hindi pa na dumating, no. At ito lang po muna yung mga ibigay natin. Ngunit yung iba po, kapag may makita po tayong mga bata ay ibibigay po natin mga boss. So yun, umpisa na natin yung pagbigay. Let's go. Yan, so yun mga boss, ito na oh. So kita po ba? Yeah mga boss, so sige na, ikaw na, ikaw na ito. Ito yung paunahan natin mga boss. Sabi pilihan mo, tiil ang pili mo, tiil. Kayo pa ng tiil, sige, pili na, pili.
Asa man dapit iha? Ato na pinakagamay.
Kani, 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 kani. Yan. So, ito, mani mo kani, kani. Oh, kani, suota daw, suota daw, suota daw.
Suta na, suta.
Ay, kana, kana, sige.
Call.
Oh. Oh, tama ra. Yan. Oh, naa bago.
Mga tao hahay.
Yan, yan. Sige, sige, suot pa, suot.
Charity.
Yan. So, yan ito. Ay, maraming salamat. Yan daw, mga boss. Oh. Yan, oh, ito isa. Ayan.
Wala mo kanilas.
Oh, ikaw, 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 lali.
Imuha na daw ni Tito Tan.
Ha?
Imuha na daw ni.
<laughs> Asa may tsinelas nimo? Sige, pili, pili, pili. Ang sa'yo, ano mo? Ah, kana, sige, kuha. Suta, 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 suta. Ano, kung tama ra.
Oh, si iya gid sinilas ko dai oh kay bag-o kay sinilas.
Yan. Oh.
Mhm.
Yun, dahil salamat. So, ikaw, ikaw. Okay ra, okay ra, okay ra. Okay ra. Okay ra, yan, oh, nice sinilas. Yan. Ay, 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 diri ka na po, ka na po. Sige, asay mo, asay mo.
Di na pili sila mga kapogs. Asa lang sigo mga sila kay different sizes man eh. Naigagmay na dagko.
Ayan, oh, sige, suta, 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 suta.
Sukta sa, sukta kung masigo ba.
Suta, kung masigo.
Ayan, sigo kayo gyud.
Ayan, okay ra?
Ay,
Ayan, tama-tama yun.
Yan, ano si bagong sinilas.
Yan, mga boss, to. Ah. So, ito, ito, ali. Ito, asa mo, asa mo, ah. Ayan, sige, suta, suta, sa, suta. Kung sigo ba, kung sigo.
Sakto ra kayo.
Tama ra? Ah, mo dako pa man ka.
Okay mo dako pa.
Tama ra. Ah, mo dako pa na. Okay ra, mo dako tama ra man.
Okay na.
Okay ra?
Tama ra.
Ikaw na pod.
Kasyang kasya.
Tama na, ciao. Ano ka ciao?
Ayan.
Gang, dali sa gang.
Di gamay.
Hindi na nga mangayo kag pakapin.
<laughs>
<laughs> Way pakapin diha kol. <laughs>
Ngay pakapin kay pwede na kay pakapin.
Yeah, may na lang na may pagkuan, pagreserba.
Ayun.
Sunod po na makadala tag mga lahok pa diri ah. Kana okay ra, tama ra?
Ana, tama ra.
Yeah, tama ra.
Agoy ko mapagwag sinilas.
Si Bibi, ay masigo siya ha.
Ikaw, ikaw, ay, ikaw, kasi pa ikaw lang, li.
Ay wala, gamay kasi tiil.
Ayan ang mga dagko no, asa mo ah.
Dai, dai.
Ana, daw. Tama ra?
Kani kay Bibi kay gamay man kayo tiil, wala man siya masigo.
Okay. <laughs>
Okay ro siya mudawat ro sa papel dito tan.
Ah, papel ra iya, papel.
Ah, papel ra.
Ah, di lang ako ito ipakita kay para dili makuha ng mga bata.
Okay ra na papel.
Asa sila may wala pa. Kani, ah, dire na, wala naman, dire na.
Dawat ro sa papel katong violet daw, katong violet.
Oh, kana ining mga ano na pod.
Oy, mga dagko.
Madagko na.
Ay, tagana na to nang ikaw, ansay mo, ansay mo, ansay mo, be. Ah, kani.
Wala ba masigo sa tito tan.
Ay, kani mo, be, kani mo, be, kani mo, be.
Gamay kasi tiil.
Kana.
Yan, kuha, kuha. Ay, saya, ayan, ay, tag.
<laughs>
Ah, sige, hatag na dira. Ay, ikaw na, uli, ikaw.
Katong papel ra lagi daw ya.
Yan.
Katong violet ang kolor.
Sige, makita lang. Sige daw, kung sakto, sayang kayo.
Ay, namili na siya, namili.
Ay, wala, gagmay gyud.
Gagmay man.
Gagmay.
Kapag na may dagko diri tito.
Ay, wala, mura na. 8.
May utso ba na ba city?
O, 8 gani. Mura na siya, 8.
So gamay sa iyang utso.
Utso ba siguro? City man siguro. Utso. Gamay sa utso eh.
Gamay kay ngutso.
8 na.
So dagko day. So malaki palang paa dito yung mga kabataan dito sa ano.
Ay, kuha na lang kung na kayo manghod siguro, yatag na lang sa'yo manghod, ha? O, kanin lang, da, kuha, ah. Ha?
Malalaki yung paa.
O, yan, ikaw.
Siguro yun sa paa niya is mga 9.
Ang sa'yo mo, tanaw daw kung kuhan, sakto. Dako yung tail, ah, dako, <laughs> dako ang tiil, gamay tao.
Oh, ibitbita na kay imuha na.
Yan, o. Na mga dakong tiil naman eh. Kana, ikaw daw ulit.
Gay ka.
Padulong na magilitaw ni sila.
Yan, o.
Gagi.
Dako ba niya? Dako mo, ha?
Oh, sige. Tana to ni dako.
Di kay pila to ni oh, Gis no?
Yes, no, magani.
Jis na.
Di na mo bata ang Gis ko <laughs>
Sige lang kung, ay, kuha lang dagko ka na, yan, ha. Yan, so yatag lang sa imong kuha na. Ay, ikaw, asa kita pa wala. Ang mo?
Nakay manghod wala.
Ay, ikaw, sige, kuha.
Ah, sige lang, next time. Next time, ano to,
Ah, kana, ah, sige.
Daghan na sila motor mo kol.
Ikaw, kuha.
10 ang size pababa.
Isa pa.
Daghan sige na na.
Yan. Ikaw, ay, kani, murag sakto ni saya, ay.
Kaya kol ba dali para makatutag kuan.
Katong isa ka babae po tayo isa.
So ayun mga kaawahay.
Ana ra. Yan. Ara, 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 ikaw.
So yun mga kapoks, ay di masigo kay ang utso ra man ang pinakadako
Mo na, tara daw. Suta daw.
Mga
sa palit na to nga sanina.
Kanina.
So na may ni tiil og Gis.
kabataan dito.
Maybe pwede masigo siya ang tiil. So next time mo adjust na butag dako.
Dako, dako sila ra, 8.
Otso.
8 kana kani, 8. Mo.
Kinsa ni Otso?
Ayan. Ay ko, sakto. Sunsera sa mga dagko, ah. Ah, kung nalang may manghod, pwede na ninyo hatag. Ah.
Katong mga nakakatawa nila nga mudawat sa papel.
Okay ra daw. Dire, daghang salamat. Yun mga boss, at naibigay natin yung mga ibang tsinelas, no, na nandito po sa Sirib. At 14 lang po sila. Yan mga boss. At ito, linya, linya kayo, linya. Yan. Yun, at bigyan natin ng isa. Ano, unsa kada ko yung size?
Murag ka presa na.
Size na. 7 siguro, 7.
Tol. Tol. 7, 1 half.
Ate, ito, 7 na na. O, gani. O, pare. Tama na siya, kani. Oh, ayan, oh.
Ayun.
So, yun mga boss, at 15 na bata po yung nabigyan po natin ngayon, no, dito sa
Ayun, baling limang.
Isa mo pagpakape na ni.
15.
Yan, so.
Hindi, mahatag og pakape na, pero tag isa lang ani.
Ah, ganun.
Pakape na
Yan mga boss, maraming salamat. At yung iba po ay di-distribute,
Pakape nga duha. Isa ra gyud na siya.
ibibigay pa natin sa iba, no, mga boss. Yan, maraming maraming salamat.
Kubo.
Eh.
Daghang salamat.